Naging maayos at mabilis na naging proseso ng kakatapos na local at national election nito sa lungsod ng Dagupan ayon ito sa Commission on Elections sa COMELEC Dagupan. Ayon kay Attorney Michael Frank Sarmiento, ang siyang COMELEC officer, na wala silang kinaharap na mga problema at lubos ang pasalamat nito dahil naging mabilis din ang pag-transmit ng mga datos mula sa bawat voting center. Mayroon lamang na isang voting center ang natagalan sa pag-transmit dahil sa naranasang mga pag-ulan na dahilan naman sa pagkalap ng mahirap na signal. Ngunit sa pangkalahatan naman ay walang naging problema dahil tuloy-tuloy naman ang koordinasyon ng mga electoral board sa kanilang opisina. Anya na agad ding nakapagproklama ng mananalong kandidato matapos na makompleto at matanggap ang mga results at hindi gaya sa nakalipas na eleksyon na kinabukasan pa ito na isagawa. Dagdag pa nito na mataas din ang naitalang voter turnout kung ikukumpara naman sa nakalipas na midterm elections ng COMELEC Dagupan na umabot sa eighty-seven point five one percent, ikatumbas ng nasa one hundred twenty-six thousand four hundred forty-two registered voter na bumoto sa syudad.
Wala namang major uh, problem. So far, ano naman, successful naman yung isinagawa nating national and local elections dito sa lungsod ng uh, patunay dyan is that nakapag-proclaim tayo kaagad around uh, around one A M. Okay? So, uh, as compared nung twenty twenty-two na inabot tayo the following day, at least ngayon mabilis ho talaga yung ano, yung uh, naging uh, result ng uh, transmission sa bawat presinto.
Attorney, initial kanina sobrang lakas ng ulan and isang barangay ho na na-late ng parang transmission is Pugaro.
Yeah. Yeah, uh, uh, sa Sweat uh, Elementary School. So basically nung kasagsagan nung uh, nung inclement weather, talagang hirap silang humanap ng uh, signal. Now pinatila muna and then uh, we we directed our E Bs na maghanap ng magandang signal within the voting center and uh, yun naman, uh, hindi na kinailangan gamitan pa ng Starlink. Basically yung dongle din yung nagamit.
Sa ilan po?
Nasa eighty-five percent. In fact, mataas na po yan, ano? Mataas na yan. As comp- dapat i-compare natin ito doon sa twenty nineteen na, na figure, which is uh, midterm elections. Uh, noong twenty twenty-two kasi, nakapag-record tayo ng eighty-nine percent. And that's presidential election. So, uh, we could, we could say na mataas pa rin yung uh, voters turnout uh, this uh, twenty twenty-five national and local elections. Ano po, wala ho, hindi ho tayo nag-deploy ng uh, contingency A C M. So basically yung initial na one hundred sixty-three na iraos niya po yung mula five A M hanggang uh, umabot pa ng eleven uh, P M nag-operate yung machine. So Hopefully, hopefully, uh, meron pa yung ano, meron pang rooms for improvement and hopefully ganun din sana uh, kabilis yung magiging uh, turnout natin pagdating sa susunod na election. Kasi natin is yung national and barangay election. So after this uh, national election, hindi pa tayo mag-deactivate for those who fail to vote to consecutive uh, elections. Siguro magtatanggal lang ho kami pagkatapos naman ng barangay this uh, December twenty twenty-five.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time, Patrol numero uno, Bombo Ira Chicano, nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!